Naisip mo na din ba kung bakit ang ilang mga tao ay tila gumagawa ng paraan upang ibagsak ka, lalo na kapag alam nilang ikaw ay may kakayahan, may talento at puno ng potensyal? Ito ay marahil ang iyong husay ay nakakatakot para sa kanila, kaya may mga bagay silang ginagawa kapag nakilala nila ang iyong lakas at kakayahan. Mula sa banayad na pagmamanipula hanggang sa tahasang pananabotahe, ang mga taktika na ito ay idinisenyo upang sirain ang iyong kumpiyansa at pigilan ka. Ngunit huwag mag-alala, ang pag-unawa sa kanilang pag-uugali ay ang unang hakbang laban sa mga taktikang ito. Alamin natin kung paano nga ba protektahan ang iyong sarili at umunlad sa kabila ng kanilang negativity. Narito ang mga bagay na kayang gawin ng mga masasamang tao kapag alam nilang capable ka. Number 1. Pahinain ang iyong kumpiyansa. Ang mga masasamang tao ay may kakayahang kilalanin at pagsamantalahan ang iyong mga kahinaan, kadalasan sa pamamagitan ng mga pagpuna o banayad na pananalita na idinisenyo upang sirain ang iyong kumpiyansa. Maaari nilang sabihin ang kanilang mga pagdududa sa paraang tila nag-aalala, gaya ng, "Sigurado ka ba na ito ay isang bagay na kaya mong gawin? Sa tingin ko ay hindi ka mahusay sa trabahong ito." Sa paglipas ng panahon, naiipon ang mga komentong ito na nagiging dahilan para questionin mo ang iyong mga kakayahan at desisyon. Sila ay umuunlad sa pagpaparamdam sa iyo na hindi ka sigurado sa iyong sarili dahil ito ang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan, nagpoposisyon sa kanilang sarili bilang isang taong kailangan mo para sa pagpapatunay o direksyon. Ang psikolohikal na pagmamanipula na ito ay partikular na nakakapinsala dahil ito ay mapanlinlang. Madalas na nag-iiwan sa iyo na mag-isip kung ang kanilang mga pahayag ba ay may magandang kahulugan o sadyang mapanira lang. Number 2. Kuhanin ang credit sa iyong mga pinaghirapan. Ang pagnanakaw ng credit para sa iyong mga pinaghirapan ay isa sa mga pinakakaraniwang paraan na ginagamit ng mga masasamang tao laban sa mga taong may kakayahan. Ito ay laganap sa mga propesyonal na kapaligiran kung saan ang mga pakikipagtulungan at pagkilala ay nagsasalubong. Maaari nilang ipakita ang iyong mga ideya sa panahon ng mga pagpupulong bilang sa kanila. Kunwaring nakalimutan ka na isama sa mga talakayan tungkol sa iyong mga kontribusyon. O kaya bahagyang baguhin ang iyong ginawa upang lumitaw ito bilang kanilang original na gawa. Halimbawa, maaari kang gumugol ng maraming oras sa pagbuo ng isang magandang solusyon para lang sa kanila na i-reframe ito bilang kanilang ideya sa harap ng inyong boss. Ito ay hindi lamang nagnanakaw sa iyo ng karapat-dapat na papuri, ngunit maaari ring makapinsala sa iyong moral at mag-iiwan sa iyong isipin kung ang iyong mga pagsisikap ba ay worth it na nakawin lang ng iba.
Number 3. Magkakalat ng mga maling chismis. Kapag ang mga masasamang tao ay hindi kaya makipagkumpetensya sa iyong mga talento, aatakihin nila ang iyong reputasyon. Ang taktika na ito ay kadalasang nagsasangkot ng maingat na mga ginawang chismis na pumipinsala sa kung paano ka nakikita ng iba. Halimbawa, kung kilala ka sa pagiging masigasig, maaari nilang ipagkalat na sobrang controlling ka o mahirap ka team. Ang mga chismis ay banayad upang mukhang makatotohanan at madalas na sumasalamin sa insecurity ng iba na ginagawang mas malamang na maniwala sila at ipagkalat ang chismis. Maaari itong humantong sa kawalan ng tiwala, nasirang mga relasyon at pangangailangang ipagtanggol ang iyong pagkatao laban sa mga walang basehang pag-aangkin na lahat ay naglilihis ng atensyon mula sa iyong aktwal na mga nagawa. Number 4, sinasabotahe ang iyong mga efforts. Ang pananabotahe ay isa sa mga mas lantad na paraan na sinusubukan ng mga masasamang tao para pigilan ang mga may kakayahang individual. Maaari nilang itago ang mga kritikal na impormasyon, pigilan ang mga kinakailangang pag-aproba o aktibong linlangin ka upang matiyak ang iyong pagkabigo. Halimbawa, sa isang proyekto ng team, maaari silang magbigay ng mga hindi tumpak na deadline o hindi kumpletong data na nag-iiwan sa iyo na maguluhan na ayusin ang mga problema na hindi naman dapat umiiral. Sa labas ng trabaho naman, maaari nilang pigilan ang iyong mga personal na layunin sa pamamagitan ng pagre-raise ng mga pagdududa o pagpapakilala ng mga distractions upang madiskaril ang iyong pag-unlad. Ang sinasadyang panghihimasok na ito ay paraan para makapantay sila sa iyo sa pamamagitan ng pagkaladkad sa iyo pababa sa halip na itaas ang kanilang sariling mga kakayahan. Number 5, minamanipula ang mga sitwasyon. Ang pagmamanipula ay ang kanilang pangunahing sandata dahil nagbibigay daan ito sa kanila na mapanatili ang kontrol habang pinapalabas na wala kang kakayahan o hindi handa. Maaaring sadyain nilang ibukod ka sa mga mahalagang pagpupulong, alisin ka sa mga email chain o hindi ipaalam sa iyo ang tungkol sa mga mahalagang pagbabago, tapos i-call out nila ang iyong kawalan o kakulangan ng input sa ibang pagkakataon. Halimbawa, maaari silang magkunwaring nagulat sa isang pulong na hindi ka nakapunta na nagsasabing, "Akala ko alam mo na ito," kahit alam na alam naman nilang itinago nila ito sa'yo. Ang taktika na ito ang nagbibigay daan sa kanila na kontrolin ang salaysay na nagpapalabas sa'yo na hindi mapagkakatiwalaan tapos sila ay nakikita bilang may kakayahan at namumuno. Number 6, siraan ka sa iba. Ang mga masasamang tao ay mahusay sa pagtatanim ng mga binhi ng pagdududa sa isipan ng iba na lumilikha ng division at paghihiwalay sa iyo mula sa iyong support network. Maaari nilang sabihin sa mga kasamahan o kaibigan mo na, "Napansin mo ba kung gaano siya naging kaarugante nitong mga nakaraang araw? Sa palagay ko sinusubukan niyang gawing masama ang iba sa atin." Sa pamamagitan ng pag-frame ng kanilang mga komento bilang mga obserbasyon sa halip ng mga akusasyon, mamanipulahin nila ang iba para questionin ang iyong mga motibo o karakter.
Hindi lang nito pinahihina ang iyong mga relasyon, ngunit pinalalakas din nito ang isang kapaligiran kung saan mag-isa kang nagnanavigate sa mga hamon na ginagawang mas madali para sa kanila na mapanatili ang pangingibabaw sa iyo. Number 7, nagkukunwaring supportive para makakuha ng leverage. Ang pagpapanggap na supportive ay isa sa mga pinakamapanlinlang na diskarte na ginagamit ng mga masasamang tao. Pinoposisyon nila ang kanilang sarili bilang iyong kaalyado, nag-aalok ng tulong o payo upang makuha ang iyong tiwala at access sa iyong mga plano, ideya o mga kahinaan. Halimbawa, maaari nilang sabihin, "Nandito ako para tulungan kang magtagumpay." Tapos iiwan ka at gagamitin ang impormasyong ibinahagi mo sa kanila para pahinain ka. Kapag nakuha na nila ang kailangan nila, sasamantalahin nila ang iyong tiwala para sa kanilang sariling kapakanan o gagamitin ito laban sa iyo sa hinaharap. Ang pagtataksil na ito ay partikular na nakakapinsala dahil nagmula ito sa isang taong pinaniniwalaan mong nasa puso ang pinakamabuting interes mo. Number 8, hina-highlight ang iyong mga kapintasan. Ang mga masasamang tao ay mabilis na nakikinabang sa kahit na pinakamaliit na mga pagkakamali. Pinalalaki ang mga ito upang mawala ang focus sa iyong mga lakas. Halimbawa, ang isang maliit na typo sa isang mahalagang dokumento ay maaaring mag-udyok sa kanila na kwestiyonin ang iyong atensyon sa detalye sa harap ng iba. Sinasabing, nakakabahala na hindi ito napansin ng mas maaga. Ang walang humpay na pagtutok sa iyong mga pagkukulang ay lumilikha ng isang salaysay na ikaw ay pabaya o hindi kwalipikado kahit na ang iyong track record ay mahusay. Sa pamamagitan ng pagpapalaki ng iyong mga kapintasan, nilalayo nilang lampasan ang iyong mga nagawa at gawing mas mataas ang kanilang sarili sa paghahambing. Number 9, nakikipagkumpetensya sa iyo ng hindi patas. Kapag napagtanto ng mga masasamang tao na hindi ka nila kayang madaig sa pamamagitan ng merit, nagsasagawa sila ng hindi etikal na kompetisyon. Maaaring kabilang dito ang pagpapakalat ng mga kasinungalingan tungkol sa iyo sa paggawa ng desisyon, paggamit ng favoritism upang makakuha ng mga opportunity o sadyang pagpigil ng mga resources na kailangan mo upang magtagumpay. Halimbawa, sa trabaho, maaari silang mag-imbak ng mga critical na data o tool. Tinitiyak na mahihirapan kang tapusin ang mga gawain. Ang kanilang layunin ay dayain ang laro sa kanilang pabor, hindi sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kanilang sariling mga kasanayan, ngunit sa pamamagitan ng paglikha ng mga hindi kinakailangang hadlang para pigilan ang iyong pag-unlad. At number 10, sinasamantala ang iyong empatiya. Ang mga taong may kakayahan ay kadalasang may malakas na pakiramdam ng empatiya na mabilis na sinasamantala ng mga masasamang individual.
Gagamit sila ng guilt tripping o emotional appeal para ilipat ang iyong pagtuon mula sa iyong mga prioridad patungo sa kanila. Halimbawa, maaari nilang sabihin, "Kailangan ko talaga ang tulong mo tungkol dito. Akala ko maaasahan kita." Na nagpapahiwatig na pag tumanggi ka ay magmumukha kang makasarili o walang pakialam. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na pagsasamantalang ito ay nakakaubos ng iyong enerhiya, nag-iiwan sa iyo ng labis na pasanin upang ituloy ang iyong sariling mga layunin. Sa pamamagitan ng paggamit sa iyong pagiging matulungin, tinitiyak nila na ang kanilang mga pangangailangan ay natutugunan sa kapinsalaan ng iyong kagalingan at tagumpay. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na unspoken rules na hindi nilalabag ng isang introvert sa mga away. Shoutout kay Junjun Perang. Sabi niya, "Just don't react at all. You don't need to give a toxic person a reaction when they desperately seek. It is far more powerful. God bless Sir AP." Sabi naman ni Loie Borlongan, "Define the problem. What is the cause and effect of the problem? Then solution. Focus po kami sa solution than problem. More blessed po, Sir AP." At ayon naman kay Abner Hulguin, "Para sa akin, kumbaga sa pagkain, niluluto muna yan bago kainin. Ganon din yon, mag-isip muna ng mabuti bago gumawa ng hakbang o magbitaw ng sasabihin." At shoutout din kila Lorena Bintas, Marie Delight Worker, Malia Momena Bantas, Elizabeth Pingos, Kitin Tabanas, Nathan Agripa, Hazel LT, Edmundo Jornadal Jr., Rinalyn Diamos, Pax Tumulak, Ekong Gonzaga, Francisco Camayo Jr., Eddie Quiambao, Kati at kay Emma Villanueva. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Ngayon alam mo na ang 10 bagay na ginagawa ng mga masasamang tao kapag nakita nila ang iyong potensyal at nakakaramdam ng banta sa iyong katalinuhan. Tandaan, mas maraming sinasabi ang kanilang mga kilos tungkol sa kanilang insecurities kaysa sa'yo. Huwag hayaang padilimin nila ang iyong liwanag, mas makapangyarihan ka kaysa sa iyong napagtanto. Kung nakita mong helpful ang video na to, bigyan ito ng like, i-share ito sa isang taong maaaring mangailangan nito at ilagay ang iyong mga saloobin sa comment section sa baba. At syempre huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang content na katulad nito. Hanggang sa susunod, patuloy kang magningning, manatiling matatag at huwag mong hayaang baliwalain ng sino man ang iyong halaga. See you sa susunod na video. Alam mo ba na tahimik pero tapat ang isang introvert kahit sa mga away? Panoorin mo sa video na to.